Good afternoon mga kaibigan, mga kababayan, at good afternoon po sa inyong lahat. Eh, ngayon po, ang video po natin ay patungkol sa muli kay Epifanio sa kanyang uh, bagong vlog. One day pa lang ang update ni Epifanio. At doon, sinabi niya na hanggat buhay pa siya, hindi siya titigil sa kabibira sa Iglesia ni Cristo. Hindi siya tatahimik. Ganon ang paninindigan ni Epifanio. Hanggat may lakas siya, hanggat buhay siya, hindi siya titigil. Mag-iingay na mag-iingay siya, mga mahal na kapatid. So, ganon po, mga kaibigan, mga kababayan natin, ang paninindigan ni Epifanio na kung saan patuloy niyang minumura, patuloy niyang uh, pinagsasabihan ng kung ano-anong masasama ang Iglesia ni Cristo na wala namang ginagawa sa kanya. Di ba? Nakaka, ano na, nakakarindi na pakinggan itong si Epifanio Labrador sa kanyang pagmumura. Panoorin niyo ang video kung paano siya manindigan. Tingnan niyo.
Di ba? Pero ganun pa man, hindi po tayo titigil dito. Hanggat ako ay nandito, ako'y magsasalita. Ako ay sisigaw o isisigaw ko ang karapatan ng taong bayan. Kaya nga sa pamunuan ng Iglesia ng Diablo, maawa naman kayo. Ha?
Yun. <laughs> Hanggat buhay siya, mga kaibigan, hindi siya titigil. Pero nagmamakaawa na siya. Di ba? Oh, itong, ito yung, ito yung kakaibang tao. Matapang pero nagmamakaawa. Di ba? Matapang pero nagmamakaawa. Di ba? Sabi niya, hindi siya titigil. Isisigaw niya ang kanyang karapatan at ang tinig ng taong bayan. Pero nagmamakaawa. Ituloy natin ang pagmamakaawa.
Lalong-lalo ka na Eduardo Manalo na isang Mongoloid na leader ng Iglesia ng Diablo.
O, di ba? Patuloy na sinasabihan si Ka Eduardo Manalo na Mongoloid. Ay napakagaling talaga ng Mongoloid na kapatid na Eduardo Manalo. Napakagaling. Alam niyo kung bakit napakagaling? O, yung sinasabihan mong Mongoloid, ay nako, sinusunod lang naman niya ng napakaraming lahi at napakaraming tao. Milyon-milyong tao ang gumagalang dyan. At pati mga ambassadors ng ibang bansa at mga pangulo ng iba't ibang uh, bansa, iginagalang ang sinasabi mong Mongoloid. Diba? Iginagalang. Nagko-courtesy call lahat ng mga ambassadors na pumupunta dito sa Pilipinas. Doon muna sa Templo Central pumupunta bago pumupunta sa Office of the President ng Pilipinas. Ganun ang sinasabi mong Mongoloid. Ganun katindi ang kapatid Na Eduardo Manalo na sinasabihan mong Mongoloid. No, di ba? O ngayon, ano kaya ang masasabi mo, Epifanio Labrador? No, di ba? Eh, sa'yo ba nagko-courtesy call <laughs> ang mga ambassadors at mga iba't ibang uh, pangulo ng iba't ibang bansa? Nagko-courtesy call ba sa'yo? Iginagalang ka ba? O baka hanggang dyan ka na lang, hanggang paninira ka na lang talaga sa kapwa mo Pilipino. Tuloy natin.
Ha? Huwag mo akong tatakutin, diputa ka.
O yun.
Alam ko
Wala, hindi ka tinatakot. Wala, hindi nga nag, hindi nga nakiki, hindi nga kumikibo ang pamamahala. Hindi nga nagsasalita. Di ba? Hindi, hindi nga nagba-vlog na kagaya mo, na patuloy ang pag-vlog at pagkalat ng virus mo. Nung bunganga mo, na mura ka ng mura dyan sa social media. Hindi ka naman inaano. Mas lalong sinisira mo yung kredibilidad mo bilang tao, Epifanio Labrador. Pag hindi ka tumigil dyan, mas lalo kang, mas lalong sinisira mo yan ang pagkatao mo. Walang humahanga sa ginagawa mo. Walang humahanga sa ginagawa mo, Epifanio. Habang ang pamamahala ng Iglesia ni Cristo ay tahimik lang na nakikinig sa lahat ng pangmumura mo, ikaw naman, habang nagmumura ka, lalong sinisira mo ang sarili mo at ang kredibilidad mo, ang pagkatao mo, buong pagkatao mo dahil sa ginagawa mo. Dahil yung mga ginagawa mo na ganyan, hindi na makatao yan. Ang tawag dyan, makahayop. Mas may malala pa dyan na termino. Oh. Yung ginamit mo, makamongoloid. Hmm. Bagay sa'yo. Hmm. Tuloy natin.
mayaman ka, uulitin ko. Pero hindi isang mongoloid na katulad mo ang sisindak sa akin, demonyo ka. Kahit isang milyon pa yung mga tao mong mahanap sa akin para patayin ako. Bakit sa, sa tingin mo ba? Basta-basta na lang ako da-
Mga kababayan, sino ba ang nagtakot sa kanya? Ang pamamahala ba? Nag-vlog ba ang pamamahala? Nagpakita ba? Nagpatawag ba ng media men at, at pinaghahanap siya? Nagsalita bang pamamahala na, hoy, uh, Epifanio Labrador, na isa kang supremo, tumago ka na. Nagsalita ba ng ganyan? Ng ganyan? Wala. Hindi. Ni hindi mo man lang marinig ang tinig ng pamamahala namin. Pero naririnig mo ang sakit at sama ng loob ng pamamahala namin sa pamamagitan namin ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Kami kasi ang nagpapahayag ng saloobin kung ano ang nara, anong ginagawa mong masasama at masasakit. Kami ang unang nasasaktan doon. Kaya kami ang unang, unang magpaparamdam din sa'yo. Um, di ba? Tinitira mo kami sa social media, titirahin ka din namin sa social media. At hindi lang yon, mag-abang ka na. Baka darating, darating at darating na ang napakaraming ikakaso sa'yo. Ganon lang yon.
Hindi ka pa tumitigil talaga. Mura ka pa ng mura. Ang dami mo ng kasalanan. Oh, masyado kang mapagtungayaw. Eh, nakalagay pa naman sa banal na kasulatan, ang taong mapagtungayaw ay doon sa dagat-dagatang nagniningas na apoy at asopre. Yan ang ginagawa mo. Sa bawat araw ng buhay mo, puro mura ang lumalabas sa bibig mo. Sa halip na gamitin mo ang bibig mo sa pagpupuri sa Diyos, ang ginagamit mo puro sa pagmumura. Nako, hindi ka na nakakagawa ng kabanalan. Ang ginagawa mo lahat, kabanulan.
Didi pa, sasaluhin yung bala kung ano man. Lalaban kami. Pero sisiguraduhin ko sa iyo na mas marami. Ah, bago nila ako matumba, pinaghandaan na namin yan eh. Di ba? Na doon ka pa lang sa malayo, baka naliligo ka na ng iba't ibang uri ng pasabog. Ha? Gagamitin mo yung batas, di puta ka. Kayo nga dapat ang makulong eh, dahil sa dami na ng mga pari na pinapatay ninyo, sa dami ng mga ministrong pinapatay ninyo, sa dami ng mga pananakot ninyo sa mga taong walang kalaban-laban sa inyo, mga demonyo kayo. Pero dahil nga mayaman kayo, walang magawa ang gobyerno. Takot ang hustisya. Takot si ganito, takot ang pulis, takot ang N B I, takot ang ano. Kasi mayaman. Yan lang ang, yan lang pinagkaiba natin. At yan ang sistema sa bansang ito. Pag mayaman, hindi napapansin yung kasalanan. Pag mahirap, gusto agad ikulong, gusto agad patayin, gusto agad patahimikin. Ganon. Pag mahirap, kahit walang kasalanan, sige. Dahil gusto ng mayaman na, na patahimikin ito, gustong gawa ng mga isyu, ayun, kikilos ang batas. Pero pag mayaman ang may kasalanan, yung batas tameme. Tama?
Oh.
Yan ang nangyari
Napansin niyo mga kaibigan, kapag mayaman daw, tameme ang batas. Kapag mahirap, grabe ang batas. So ibig sabihin, para kay Epifanio, ang batas ay para lamang sa mga mayayaman. Hindi, ganun. Mali ka dyan. Hmm. Ibig mo sabihin, ang lahat ng mga mambabatas at tagapagpatupad ng batas, ang pinipili lang ay yung mga taong mayayaman? Ha? Ganun ba yun? <laughs> Nakakatawa. Nakakatawa si Epifanio. Bahala ka sa buhay mo. Ituloy mo lang yung nasimulan mo. Dahil uh, marami ka namang, marami namang nagbibigay sa iyo ng pera. Pati yung pag-vlog mo, oh, kumikita ka ni Raman. Kumikita ka dahil sa mga kapatid na sa Iglesia ni Cristo na pinapanood ang paulit-ulit mong pagmumura. At kami naman, ng mga Iglesia ni Cristo, ay sige, kumikita rin kami sa iyo. Kasi patuloy din kami sa iyong, uh, patuloy din kaming nagtatanggol sa pamamahala. Hanggat andyan ka, andito rin kami.
Oh, di ba? Give and take relationship lang yan. Symbiotic relationship. Maninira ka, magtatanggol kami. Kumikita ka, edi kumikita rin kami. Oh, kaso, may kaso ka, kami wala. <laughs> Ganong pagkakaiba natin. Kami hindi kami nagtatago, ikaw nagtatago. Di ba? Kumikita ka sa pag-vlog mo, kumikita din kami. Oh, nagtatago ka, kami hindi, malaya kami. Natatakot ka, kami hindi, malaya kasi kami. Pinaghahanap pa ng batas, kami hindi. Oh. Ganun lang yun, may kaso ka, wala kami. Yun ang, pag- yun ang kaibahan natin, Epifanio. Sige, ituloy mo lang yan. Ganun talaga, ituloy mo ang buhay mo. Kasama namin mga pamilya namin, ikaw, hiwalay, kamanak mo at pamilya mo. Oh, kami hindi kami, wala kaming kaba, ikaw, ang grabing kaba mo. Oh, di ba? Uh, I'm very happy. We are very happy para sa iyo. Sige, tuloy mo lang yan, ang pang pagiging hero mo.
Nangyari. At yan ang katotohanan.
Hmm?
Pero ganun pa man, mga minamahal ko mga kababayan, hindi po tayo ha, magpapatalo sa iglesia ng Diablo.
No.
Kaya doon sa ating mga kasama,
Hindi kami iglesia ng Diablo. Ang iglesia ng Diablo, yung laging nagmumura. Kasi yun ang laging sinasambit lang ng bibig. Kung sino kaya yun? Ikaw yun. Kami wala. Hindi nga, hindi mo nga marinig na nagmumura mga kapatid eh. Di ba? Kahit ako, hindi mo ko marinig na nagmura. Yung sinasabi mong uh, Diablo, yung sinasabi mong diputa, yung sinasabi mong demonyo, oh. Sa bukang bibig, sa bibig mo lang yan lumalabas. Oh, ito, nauulit lang natin. Oh, di ba? Hindi hindi kita minumura ha. Oh, ganun lang 'yon. Sige, ituloy mo lang 'yan. Ituloy mo lang yung pagtatago mo, pag-alipusta mo, pag uh, paninira mo. Ituloy mo lang 'yan. Go. Hanggat kaya ng puso mo, hanggat kaya ng kalooban mo, hanggat masaya ka dyan, ituloy mo lang yan. Hindi ka na namin pipigilan. Go! Ganun lang. Sige, tirahin na tirahin ang pamamahala. Hambalusin mo pa kung kaya mo. Oh, siraan mo pa. Tingnan natin kung magtatagumpay ka. Tingnan natin. Marami nang sumira sa iglesia. Nagtangkang sumira sa iglesia, pero never naging matagumpay. Ang kinasadlakan pa, hindi maganda. Sana wag mangyari yan sa'yo. Sana wag mangyari yan sa'yo. So mga kababayan, hanggang dyan na lang muna at maraming salamat sa mga taga-suporta natin at sa mga kapatid at sa walang sawang panunood sa ating video na kahit minsan nakakarindi ng pakinggan ang mga content natin dahil lahat na lang kay Epifanio Labrador. Pero maraming salamat dahil andyan pa rin kayo. Sa mga kababayan ko at hindi ko pa kasama sa aking munting channel, paki-subscribe at paki-bill all na lang, pakipindot ng bill all. At paki-like and share na lang ng video natin para Mas lalo tayong masaya. Kung masaya itong taong ito, uh, mas lalo tayong maging masaya. Kasi sabi, sabi ko nga kanina, kung siya nagtatago, tayo malaya. Kung siya kumikita, edi kumikita din tayo. Ganun lang yun. Symbiotic relationship. Hmm, di ba? Scientific terms yan. Scientific term yan. O, di ba? Give and take relationship. Nagmumura ka, ay, uh, ipagtatanggol namin ang pamamahala. Uh, ganun lang yun. So, maraming salamat sa walang sawang panonood.